Totoo ba na kaya nakaranas ng matinding pagbaha ang Texas ay dahil kinutya mismo ng governor ng Texas yung ating Diyos? May mga kumakalat na video sa social media na sinasabi doon na dahil sa isang pangungutya ng governor sa ating Diyos, kaya pinadalan sila ng matinding baha doon sa Texas. So ano nga ba ang nangyari? Ayon po sa mga kumakalat na video, sinasabi, labing dalawang oras bago dumating ang matinding baha doon sa Texas, sinabi ng governor ng Texas na kung sakaling papasok man yung Diyos doon sa Texas bilang isang illegal immigrant, ide-deport daw mismo nila yung Diyos. So wala raw favoritism doon sa lugar nila. So matapos sabihin ng governor yon, sinasabi na doon na nangyari yung matinding baha sa kanilang lugar. So yung ilan, sinisisi nila yung governor ng Texas kung bakit nagkaroon ng matinding baha doon. Ang tinitingnan po nilang dahilan kung bakit nagkaroon ng matinding pagbaha doon sa Texas ay dahil nga sa pangungutya ng governor doon sa ating Diyos. So yung nangyari ngayon na matinding pag-ulan at pagbaha sa Texas, masasabi po natin na hindi siya basta-basta baha lang o basta-basta matinding ulan lang. Marami rin po mga tao ang nawalan ng buhay, higit isang daan na po, at marami pa rin ang nawawala. So naging matindi po yung epekto ng baha na ito sa Texas na talagang hindi nagustuhan ng mga tao doon. Isa po ito sa pinakamapinsalang baha na nangyari sa Texas sa huling mga siglo. Ang pinakamatindi na naranasan ng Texas na baha ay noong nineteen twenty-one doon po sa San Antonio. Ngayon yung baha na ito, meron itong economic damage na tinatayang eighteen to twenty-two billion dollars. So ngayon mga kapatid, may katotohanan ba sa mga kumakalat sa internet na sinasabi binaha daw yung Texas dahil kinutya mismo ng governor ng Texas yung ating Diyos? Sa totoo lang mga kapatid, yung usapin na yon na patungkol sa pangungutya ni Governor Greg Abbott sa Diyos, hindi pa po yan napapatunayan kung talagang sinabi niya ba yon o hindi. Kung titignan po natin, wala po tayong makikita sa mga balita na kahit video o audio recording patungkol po doon sa sinabi niya na pangungutya sa Diyos. So kung titingnan po natin dito, maaaring ito ay ginawa lamang kwento ng mga tao. Yun nga, para sila ay sumikat. So masasabi po natin sa ngayon, dahil hindi pa napapatunayan, ito po ay fake news. Ngayon, dahil sa nangyari na yan, ang magiging tanong natin, may kinalaman ba talaga yung pangungutya ng mga tao sa Diyos sa mga sakuna na pwedeng tumama sa isang lugar? Mga kapatid, ang paniniwalang kapag kinutya mo o minaliit mo ang Diyos at pagkatapos niyan darating ang sakuna, yan po ay isang bahagi ng tinatawag na Divine Judgment Theology. Sa pananaw po na ito, ang mga kalamidad gaya po ng lindol, baha o iba pang mga trahedya, ito po ay itinuturing na parusa ng Diyos sa kasalanan o pagtalikod ng isang tao, ng grupo o kaya man ng isang bansa. Sa Biblia, may mga pagkakataong gumamit po ang Diyos ng mga sakuna para ipahayag ang kanyang paghuhukom. Ilan po sa mga kilalang halimbawa natin dyan ay yung baha nung panahon ni Noe. Mababasa po natin yan sa Genesis chapter six to nine. So dahil po sa lubos na kasamaan ng sangkatauhan, ipinadala po ng Diyos ang isang matinding baha upang linisin mismo ang mundo. So yan po ay isang parte ng judgment ng Panginoon para sa mga makasalanan. Dahil makasalanan ng mga tao nung panahon na yon, yan po yung parusa para sa kanila. Ginunaw ang mundo sa pamamagitan ng tubig. Bukod po dyan yung Sodom and Gomorrah na mababasa po natin sa Genesis chapter nineteen.
So winakasan po ng Diyos yung dalawang lungsod na ito dahil sa kanilang matinding imoralidad at kasalanan. So dito natin makikita na dahil sa kasalanan nila, winasak po sila ng Diyos. Nagkaroon ng mga sakuna. Sa mga nangyari po na ito, malinaw yung koneksyon sa pagitan ng kasalanan ng mga tao at yung parusang ipinadala ng Diyos. Kaya hindi na po tayo magtataka na hanggang sa panahon natin ngayon, may mga tao pa rin ang naniniwala na kapag may sakuna, ito ay maaaring kaparusahan sa kasalanan ng isang tao o ng isang lipunan. Pero mga kapatid, tandaan nyo po, oo, may mga pagkakataon sa Biblia na ginamit ng Diyos yung mga kalamidad bilang paghuhukom, pero mga kapatid, hindi po lahat ng sakuna ay bunga ng kasalanan. Hindi natin dapat agad husgahan na ang mga biktima ng sakuna ay pinarusahan ng Diyos. Ngayon mga kapatid, yung baha sa Texas, kung wala naman talagang sinabi si Governor Greg patungkol sa pangungutya sa Diyos, masasabi po natin na yung baha doon ay sadyang dumaan lang talaga sa lugar nila. At wala po itong koneksyon sa kung anumang sinabi nila, ginawa nila o kasalanan nila sa Diyos. Maraming baha po kasi ang nagaganap hindi dahil sa gawa ng kalikasan, kundi bunga po ito ng pagpapabaya sa kapaligiran. Tulad na lamang ng walang tigil na pagpuputol ng puno. Makikita natin dito, nagpuputol na nga ng mga puno yung mga tao, pero hindi pa sila nagtatanim ng bago. Kaya ang nangyayari, nakakalbo yung mga bundok at yung mga kagubatan. So, nagiging sanhi po yan ng matinding pagbaha. Makikita natin dito dahil po yan sa kapabayaan ng mga tao. Bukod po dyan, kaya nagbabaha, maaaring ito ay kakulangan sa urban planning, tulad po ng mga pagtatayo ng mga bahay sa gilid ng ilog o dun po sa mga flood-prone areas. So yan po ay kapabayaan din po ng mga tao. Bukod po dyan, may mga lugar kasi na hindi rin maayos yung drainage system. So kakulangan po yan sa flood control. Kaya ang nangyayari, madaling bahain yung isang lugar kahit kunting ulan lang. Yung iba, binabaha po sila o nakakaranas po sila ng mga sakuna kasi pinapawalang bahala po nila yung babala ng panahon at yung hindi po paghahanda sa mga sakunang pwedeng mangyari. So dito makikita natin sa parte na to, kaya nangyayari yung mga sakuna na yan dahil po yan sa moral and ethical decision ng mga tao. Kasi mga kapatid, kapag ang mga tao mas inuna nila ang kita kaysa kalikasan, mas pinili po maging kampante kaysa maging mapagmatsyag, at mas pinakinggan ang kagustuhan kaysa sa karunungan, ang bunga po niyan ay kadalasan sakuna. So hindi rin natin dapat kalimutan na mayroon po mga natural na proseso sa mundo na ito, tulad na lamang po ng pag-ikot ng klima at ng panahon. May mga pagkakataon po kasi na normal lamang sa isang lugar na daanan talaga yan ng bagyo at palagi pong ulanin. Tulad na lamang po sa atin sa bansang Pilipinas, higit twenty na bagyo ang pumapasok sa ating bansa taon-taon. So ibig sabihin no, normal lang talaga na tayo ay binabagyo. Makikita natin yung Pilipinas, prone talaga yan na daanan ng bagyo. Kaya makikita natin na hindi na tayo magugulat sa mga bagyo na dumaraan sa ating lugar. Ganoon din po sa ibang bansa. So makikita natin dito, kung may dumadaan mang bagyo sa isang lugar, hindi po ibig sabihin yan, eh meron na agad kasalanan na ginawa ang isang bansa o yung lungsod. Minsan po yung kalikasan ay gumagalaw ayon sa takbo ng panahon at geografiya, hindi po dahil sa moralidad o kaya man kasalanan ng mga tao.
Maaring pahihintulutan po ng Diyos yung mga sakuna para gisingin ang puso ng mga tao. Katulad na lamang po ng isang ama na hinahayaan ng anak na maranasan ang bunga ng kanyang desisyon upang matuto. Minsan kasi hinahayaan ng Diyos na maranasan ng mga tao yan para mas makita na yung Diyos lamang yung may kontrol. At hindi lang yon, sa pamamagitan ng mga sakuna, nagiging dahilan din yan para bumalik sa kanya yung mga tao, magsisi at manampalataya. Yung mga sakunang nangyayari po sa ating mundo, maaaring ito ay nagbibigay ng babala sa kayabangan ng mga tao. Akala nila, kontrolado nila ang lahat. Sa pamamagitan po mismo ng mga sakuna, doon natin makikita at marirealize na Diyos lamang ang may kontrol ng lahat. Siya lamang ang nakakaalam ng lahat ng pwedeng mangyari. Yung mga alagad po ng ating Panginoong Kristo nung nasa bangka sila, nakita natin na inalaw ng Diyos na maranasan nila yung bagyo doon sa gitna ng dagat. Pero sa pamamagitan po ng bagyo na yon na naranasan nila, doon nila mas nakita yung kapangyarihan ng ating Panginoong Kristo. Sa pamamagitan ng bagyo na yon, mas nakita nila yung kaluwalhatian ng ating Diyos. Minsan ganun din po sa atin. Maaaring hindi maganda yung mga sakuna na nangyayari. Pero sa pamamagitan ng hindi magandang pangyayari na yan, inaalaw ng Diyos yan para mas makita natin yung kapangyarihan niya sa gitna ng bagyo. Yung mga sakuna tulad ng bagyo at baha, yan din po ay nagsisilbing paalala na ang buhay po natin sa mundo na ito ay pansamantala. At darating po ang panahon, haharap tayo sa Diyos na lumikha sa ating lahat. Sa mga bagyo at sa mga pagbaha na nangyayari sa iba't ibang parte ng mundo, yan din po yung nagsasabi sa atin na maghanda na tayo. Anumang oras, pwede nang bumalik yung ating Panginoon. Kaya mga kapatid, sa panahon natin ngayon, hindi na po tayo magugulat sa mga sakuna na nangyayari sa iba't ibang parte ng mundo. Magkakaroon po talaga ng mga sakuna. At yan po ay nakalagay na sa propesiya ng Biblia. Wala na po tayong magagawa dyan. Hindi na po mababago yan. Ang isang dahilan kung bakit po sunod-sunod yung mga matitinding sakuna ngayon sa ating mundo, hindi lang po yan dahil sa kasalanan ng mga tao, kundi para matupad yung mga propesiya na sinasabi ng Biblia. Kaya sa mga sakunang nangyayari ngayon sa mundo natin ngayon, nawa nga yan magpaalala sa atin na tayo ay malapit ng kunin ng ating Diyos sa pamamagitan ng rapture.